Hello mga kaading! Are you looking for manggugupit para kay baby boy? Sa mga 1-year-old baby nyo na kagaya ni Baby JL, na napakalikot at napakakulit? Aba, come on down! I-try nyo na yan dito si Baby Boy sa Cats for Tots. Napakadami po niyan nagkalat sa mga malls. Pero kami, dito lang sa malapit, sa may Feliz, Marikina. Tignan nyo naman, aba, napakakomportable ni baby. Ang upuan ay cars at meron pa siyang mini TV. At kanya-kanya ang mga TV ng mga baby na ginugupitan. At ang mga barbero, aba, ang gagaling, very gentle at napakabibilis. Hindi mo namamalayan, tapos na pala. O di ba sa dami ng pinagkakaabalahan ni baby, hindi siya umiiyak, hindi siya natatakot, at hindi na po-focus yung mata niya sa gunting at sa razor. Tingnan niyo naman to si Kuya Barbero, napapabilib niya talaga ako dahil alintana niya ang likot ni baby. Mukhang sanay na sanay gupitan ng mga baby. Ano pang inaantay niyo? Wag nang matakot pagupitan.